Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa isa na namang episode ng ating programa, Candid Talk with Zeth Rock, kung saan tatalakayin natin ang mga aspeto ng ating relasyon at personal na pag-unlad. Ang ep- ating episode ngayon ay may pamagat na Maaari ka bang maging mas mapagpasensya sa iyong relasyon? Dito ay susuriin natin kung paano ang pagiging mapagpasensya ay mahalaga sa pagkakaroon ng mas masaya at matibay na relasyon. So, bago po tayo magsimula ay hinihiling ko lang na maaari po sana huwag niyong kalimutan na mag-subscribe o mag-follow sa aking channel at suportahan niyo po ako para makapagbigay pa ako sa inyo ng maraming artikulo patungkol sa mga relasyon at sa mga career. Okay po, simulan na natin mga kaibigan. Okay. So, this is uh, Zeth Rock, no? O, si Simply Zeth dati. <laughs> Papalit-palit tayo ng pangalan. Ano? So, ang topic natin ngayon ay maaari ka bang maging mas mapagpasensya sa iyong relasyon? So, tinutukoy ng Webster Dictionary ang pagiging matyaga bilang pagtitiis ng mga pasakit o pagsubok ng mahinahon o walang reklamo. O pagiging matatag sa kabila ng pagsalungat, kahirapan, o mga pagsubok sa buhay. Naniniwala ako na ito ang dahilan kung bakit ang pasensya ay tinatawag na isang kabutihan. Ito ay maliit na bagay, ngunit lubhang kailangan. Sa unang tanda ng kahirapan, marami ang tumata ang tumalon sa isang mas madali, mas maayos na landas, umaasa na maiiwasan ang sakit at pagdurusa na kinakailangan sa daan patungo sa personal na pag-unlad. Ngunit ito ay sa pamamagitan lamang ng pagtahak sa magaspang na daan na ito. Nagkakaroon tayo ng karanasang kinakailangan upang mapaunlad ang ating pagkatao. Ang pagkainip ay inaagaw sa atin ang mga ganitong uri ng karanasan sa buhay. Paano maiiba ang iyong mundo kung nasasanay ka ng higit na pasensya?
Ang pasensya ay ang kakayahang manatili kapag ang iba ay sumuko na. Ang pasensya ay ang kakayahang ilabas ang iyong pangangailangan para sa agarang kasiyahan at maghintay para sa mga bagay na dumating sa kanilang sariling takdang panahon. Dinadaig ng pasensya ang pamumuna at hindi pagpaparaya. Ang pasensya ay nagkakaroon ng mga nakatuong relasyon sa kasal, pamilya, simbahan, komunidad, at karera. Maraming magagaling na pinuno ang nagpakita ng pasensya sa pamamagitan ng pagtingin bago sila magdesisyon, pag-iisip bago sila kumilos, at pagsasaalang-alang bago sila magpasya. Ang pasensya ay ang tanda ng maturity. Kaya ngayon, alam na natin ang mga kabutihan ng pasensya. So, paano tayo magkakaroon ng higit na pasensya? So, isa-isahin natin, ha. Una, alamin na walang perpekto kasama ang iyong sarili. Tanggapin ang mga kakulangan ng iyong sarili at ng iba, ng lahat. Ang bawat isa ay nakikibaka sa kani-kaniyang kinatatakutan, kahinaan, hadlang, at krisis. Lahat tayo ay nasa daan ng personal na paglago, ng sama-sama, at maaring makatulong sa isa't isa sa pamamagitan ng pagpapakita ng higit na pasensya at kabaitan sa isa't isa. So, ano ba ang ibig sabihin ng mga sinabi ko? Ito ay ang pagtanggap ng imperfection. Hindi ka perfect, di ba? Unang-una, mahalagang maunawaan na walang perpekto talaga dito sa mundong ito at kasama ka na doon. Ang pang-unawang ito ay pundasyon ng pagiging mapagpasensya. Tanggapin mo ang iyong mga kakulangan, pati na rin ang sa iba. So, kinakailangan dyan, meron kang pagtanggap sa sarili. Yakapin ang iyong mga kahinaan at intindihin na bahagi ito ng pagiging tao. Ang pagtanggap sa sarili ay magdudulot ng mas malalim na empatiya at pasensya sa iba. So, under doon pa ay meron pang pagtanggap sa kakulangan ng iba. Katulad ng iyong mga pinagdaanan, ang mga tao sa paligid mo ay may kani-kanyang laban.
Kilalanin na ang bawat isa ay may kani-kaniyang kinatatakutan, kahinaan at hamon. Ang ganitong pang-unawa ay makakapagdulot ng kabutihan at pasensya. Ang sunod naman dito ay ang mga hamon na pinagda- pinagdaraanan ng lahat, ano? So, ang bawat individual na makakasalamuha mo ay may kanya-kanyang laban. Maaring ito ay takot, takot sa kabiguan, personal na insecurities, o mga hadlang mula sa labas. Ang pagkilalang ito ay makakatulong sa iyo na magpapakita ng mas maraming pasensya at kabaitan. Na andito ang empatiya at koneksyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa ng lahat ay may kani-kanyang hamon. Makakabuo ka ng mas malalim na koneksyon dahil ang empatiya ay nagbibigay daan para makita mo ang mundo mula sa pers- perspektibo ng iba na nagiging dahilan upang maging mas mapagpasensya ka sa kanila. Ang sunod naman dito ay sistema ng suporta. No? Ang pagiging mapagpasensya sa iba ay nangangahulugang ikaw ay bahagi ng kanilang sistema ng suporta. Ang iyong pasensya ay magbibigay ng ginhawa at pag-unawa na kailangan nila upang malampasan ang kanilang mga pagsubok. So, an- ano ba ang pasensya bilang daan sa, per- sa personal na paglago? Ang, pag, ang personal na pag-unlad ay isang paglalakbay. Hindi isang hindi isang destinasyon, ano? Sa paglalakbay na ito, ang pasensya ay nagiging mahalagang kasangkapan para sa iyo at sa iba. Ito ay ang mga sama-samang paglago. Tayong lahat ay nasa landas ng personal na pag-unlad. Ang iyong pasensya ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba upang maging mas mapagpasensya na rin, na lumilikha ng positibong siklo ng paglago at pag-unawa. Nariyan din ang kabaitan at pakikiramay. Ang pagpapakita ng pasensya ay isang anyo ng kabaitan. Ito ay nangangahulugang pagbibigay sa isang tao ng oras at espasyo na kailangan nila upang magbago at malampasan ang kanilang mga hamon. Ito ay magpapalakas ng inyong relasyon at magpapatibay ng isang mas suportadong kapaligiran.
Ano ba ang practical na paraan upang maging mas mapagpasensya? So, narito ang ilang practical na paraan, ano, upang mapaunlad ang iyong pasensya sa mga relasyon. Ito ay ang mga gawain sa pagmumuni-muni. Makibahagi sa mga gawain tulad ng meditation o malalim na paghinga. Inhale, exhale. Ang mga ito ay makakatulong upang manatiling kalmado at nakasentro na nagpapadi-, nagpapadali sa pagiging mapagpasensya. Pakikinig ng mabuti. Pakikinig ng mabuti. Kapag nakikipag-usap sa iba, magsanay ng reflective listening. Ito, excuse me, ito ay nangangahulugang tunay na pakikinig sa kanilang sinasabi nang hindi iniisip kung ano ang iyong isasagot. Dito ay pinapakita nito na pinapahalagahan mo ang kanilang perspektibo at handang maging mapagpasensya. Ang next ay ang pag-set ng realistic na expectations. Unawain na ang pagbabago at paglago ay nangangailangan ng oras. Mag-set ng realistic na expectations para sa iyong sarili at sa iba. At ipagdiwang ang maliliit na tagumpay na paglalakad. So dito sa ating topic, ay ito na po ang pangalawa, no? So yung isa, yung ating unang uh, sinasabi kanina, yun yung una. So ito na po yung pangalawa. Ang pangalawa ay bumuo ng isang pare-parehong pilosopiya ng buhay batay sa isang sistema ng halaga ng pinaniniwalaan mo. Pagkatapos, ay kapag nahaharap ka sa isang sitwasyon, maaari kang gumawa ng iyong pagpili batay sa sistema ng halaga sa halip na isang instant na tugon na kasiyahan. Sa bawat pagpili ay may kahihinatnan. Kumilos ka na ba at umayos na? O naghihintay ka ba para makuha ang resulta na talagang gusto mo? Ito yung mga pilosopiya ng buhay batay sa sistema ng halaga. Isa pang mahalagang aspeto ng pagiging mapagpasensya ay ang pagkakaroon ng isang pare-parehong pilosopiya ng buhay na nakabatay sa isang sistema ng halaga ng iyong pinaniniwalaan. Sa ganitong paraan, kapag nahaharap ka sa isang sitwasyon, maaari kang gumawa ng mga desisyon batay sa iyong mga halaga sa halip na sa isang instant na tugon para sa kasiyahan. Ano ba ang mga ito? Ang una ay ang pagbuo ng sistema ng halaga. Kilalanin ang iyong mga pangunahing paniniwala at halaga sa buhay.
Ano ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo? Ito ang magiging gabay mo sa paggawa ng iyong mga desisyon. Ang pangalawa ay ang pagkakaroon ng disiplina. Sa bawat desisyon, may kaakibat na kahihinatnan. Magpakita ng disiplina sa iyong mga pagpili at alamin kung ang iyong mga aksyon ay nakaayon sa iyong sistema ng halaga. Ang pangatlo ay ang pagtitiyaga at paghihintay. Matutong maghintay para sa mga resulta na tunay mong ninanais. Ang mga instant na tugon para sa kasiyahan ay madalas na pansamantalan lamang. Subalit ang mga desisyon na batay sa iyong sistema ng halaga ay magdudulot ng mas matagalang kasiyahan at katuparan. So, narito na tayo sa pangatlo. Ang pangatlo ay baguhin ang iyong pananaw sa nakaraan, kasalukuyan at sa hinaharap. Itigil ang pag-iisip sa iyong mga pagkakamali at kabiguan. Hindi sila mababago. Sa halip, tumuon at kung ano ang maaari mong gawin ngayon upang makagawa ng pagbabago. Ang buhay ay isang pagpapala at ang bawat araw ay dapat mamuhay na parang ito na ang iyong huling araw sa mundo. Magsimula ng bago araw-araw at tandaan na ang hinaharap ay darating sa bawat tao. Ano ang maaari mong gawin ngayon upang baguhin ang mga resulta na mayroon ka sa hinaharap? So, i-discuss ko dito ang baguhin ang pananaw sa nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Ito ay isa pang mahalagang hakbang sa pagiging mas mapagpasensya at masaya sa iyong relasyon ay ang pagbabago ng pananaw sa nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Una, pagtigil sa pag-isip sa mga pagkakamali at kabiguan. Ang mga pagkakamali at kabiguan sa nakaraan ay hindi na mababago. Itigil ang pagdwell sa mga ito. Sa halip, gamitin ang mga ito bilang mga aral para sa kasalukuyan. Pagtuon sa kasalukuyan. Ano ang maaari mong gawin?
Maaari mong gawin ngayon upang makagawa ng positibong pagbabago. Ang buhay ay isang pagpapala. At bawat araw ay dapat ipamuhay na parang ito na ang iyong huling araw-araw sa mundo. Pagsisimula ng bago araw-araw. Simulan ang bawat araw na may bagong pananaw. Tanggapin na ang hinaharap ay dumarating sa bawat araw. At may pagkakataon kang baguhin ang mga resulta na nais mo sa pamamagitan ng mga aksyon na gagawin mo ngayon. Ang pang-apat, harapin ang iyong mga takot sa halip na iwasan ang mga ito. Gawin mo ang mga bagay na pinaka, kinatakutan mo at mawawala ang takot. Ang pinagpipilitan nating gawin ay nagiging mas madaling gawin. Hindi na ang kalikasan na bago na bagay ay nabag, nagbago. Ngunit ang ating kakayahan na gawin ito ay tumaas. Sa paggawa ng higit pa, ito ay nagiging mas madali. At kapag ito ay naging mas madali, ito ay nagiging masaya sa halip na mabigat. Alam, harapin mo ang iyong mga takot o kinatatakutan. Sa huli, isang mahalagang aspeto ng personal na pag-unlad ay ang pagpapasensya, ay ang pagharap sa iyong mga takot sa halip na iwasan ang mga ito. So, gawin mo ang mga bagay na pinaka, kinatatakutan mo. Parang ang hirap gawin nun, ano, di ba? <laughs> Ang takot ay nagiging hadlang lamang kung hahayaan mo ito. Kung haharapin mo ang mga bagay na kinatatakutan mo, mawawala ang takot. Ang mga bagay na pinipilit natin gawin ay nagiging mas madaling gawin. Hindi dahil nagbago ang kalikasan ng bagay, kundi dahil tumaas ang ating kakayahan na gawain ito. So, pagtaas ng kakayahan sa paggawa ng higit pa, magiging mas madali ang mga gawain. At kapag naging mas madali, ito ay nagiging masaya sa halip na mabigat. Ang paglago at pagkatuto yan, sa bawat pagsubok na haharapin mo, lumalakas ka at lumalago. Ang mga takot na dati nagdudulot ng pag-aalinlangan ay magiging mga pagkakataon para sa pagkatuto at pag-unlad.
Sa wakas, mapagtanto na ang lahat ng bagay-bagay ay dumating sa mga naghihintay. Ang universe o ang kalawakan ay walang katapusang pwersa na nag-uugnay sa ating lahat, ay magdadala sa mga taong makakatulong. Mga sagot na maaaring kailanganin mo. Ang mga tulos at mapagkukunang hinahanap mo kapag kailangan mo mga ito. Dapat uh, magkaroon ka ng pananampalataya at maging matiyaga at maniwala sa iyong mga layunin na napagtatanto na ang mga ito ay madalas na hindi matutupad ayon sa iyong orihinal na mga plano. Nagbabago ang mga pangyayari. Nagbabago ang mga tao. Nagbabago ang mga bagay. So, iwanan mo ang iyong pagkabalisa, hindi paniniwala, at pagdududa tungkol sa pagkamit ng iyong layunin. Alamin na ang universe ay patuloy na sumusuporta sa iyo at palaging tutulungan kang makamit ang mga bagay na gusto mo. Ang pasensya ay higit pa sa paghihintay. Ito ay isang aktibong pagsasanay ng pag-unawa, empatiya at kabaitan. Sa pagtanggap ng imperfeksyon, pagkilala sa mga hamon ng bawat isa, at pag-commit sa personal na paglago, tayo ay magiging mas mapagpasensya at magkakaroon ng mas malusog na relasyon. So, yan po ang ating uh, masasabi kung paano na kung paano o maaari ka bang maging mas mapagpasensya sa iyong relasyon. Sana po ay meron kayong mga natutunan dito sa ating topic ngayon. Ano po? Uh, maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood ngayon. Tandaan, ang pasensya ay isang paglalakbay. At bawat hakbang, bawat hakbang mo ay tungo sa pagiging mas mapagpasensya, ay hakbang tungo sa mas mapagmalasakit na mundo.
Hanggang sa huli, patuloy tayong magpakabuti at magpakita ng kabaitan sa isa't isa. Yan ang ating episode para sa araw na ito. Kung mayroon po kayong mga katanungan o komento, uh, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan. Gusto kong marinig ang inyong mga opinyon. Kaya huwag, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at ibahagi ang programang ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Ang Candid Talk with Zeth Rock. Manatiling mapagpasensya at magpakabuti. Pasensya na lang. Ito po muli si Zeth Rock na nagsasabing, make your relationship a better one, and what seems to be the end is only the start of a new beginning. At bago po tayo magpaalam, oh, pwede po sa mga nanonood po dito, ah, tawag dito, ah, sa mga meron pong mga business dyan, pwede po kayo makipag-ugnayan sa akin para po mapasama kayo dito sa, yan, dito sa aking itinuturo. Ano po? So, maraming maraming salamat po. This is Zeth Rock. At sana po ay makita-kita tayo muli sa susunod kong palatuntunan. Ito, Candid Talk.